Paano ginawa to? Shoutout nga pala kay Lods Ria Absin. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go!
First clip po, kunwaring nagtatago ako dyan, tapos kunwari may binuhusan. Tapos po yung second clip, yung magsisimula ako sa dulo, tapos tatakbo kunwari, tapos stop, kunwari hinahanap yung payong, tapos papabuhos. Sa ganyan pong acting, kailangan po may katulong kayo magbubuhos sa inyo. Isa pa po sa pinaka-importante, dapat po hindi nagalaw yung video nyo habang ginagawa nyo po yan. Magsimula na po tayo, focus po tayo dyan sa second clip. Ibaba po natin yan gamit ang overlay. Kapag naibaba na po natin, press po natin yan, tapos dalhin po natin dyan. Ipantay lang po natin dyan sa first layer. Ngayon po may dalawang layer na po tayong video na magkapatong. Focus po muna tayo sa second clip o yung second layer. Itap lang po natin para ma-highlight yung gagawin natin. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung mask. Punta po tayo sa mask. Itap po natin. Tapos po, mapupunta tayo dyan. Piliin lang po natin dyan yung horizontal. Focus lang po tayo dyan sa horizontal, yung dilaw na guhit na yan. Medyo po ipatayo lang po natin. I-steady lang po natin dyan muna. Hindi pa po tayo tapos dyan. Dahil itatiming po natin yan dun sa may hawak niyang timba. I-play lang po natin. Tapos, focus po tayo sa may hawak ng timba. Stay lang po tayo dyan. Tapos, saka po natin itapat yung dilaw na guhit dyan sa may dulo ng timba. Itapat lang po natin dyan. Yan. Kapag goods na po tayo dyan, huwag po natin kakalimutan i-adjust o galawin yung may puting bilog na may dalawang arrow para po magpantay yung kulay pagdating dyan sa pagitan na yan para hindi halata pong may guhit. Tapos po, itap po natin yung check. Hindi pa po tayo tapos dyan. Balik po muna tayo sa unahan. Focus po tayo sa first layer o yung may hawak ng timba. Sa pag-abante po natin, tigil po tayo dyan. Tapos po, itap po muna natin yung first layer o yung first clip para po ma-highlight. Then, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung freeze. Itap po natin. Ngayon po, may naka-freeze na po tayo. Balik po tayo sa unahan. Itap natin para ma-highlights po uli. Tapos po, itap natin yung speed. Then, normal. Tapos po, nilagay ko po sa 1.5 yan. Kayo na po bahala kung gaano kabilis o gaano kabagal ang gagawin nyo dyan. Tapos po, itap po natin yung check. Kapag goods na po tayo dyan, balik po tayo dyan sa pinreeze natin kanina, yung nasa gitna. Itap po natin. Then, ilong press lang po natin yung pinakadulo niyan. Tapos po, focus po tayo dun sa pagbuhos ng tubig. Focus po tayo kung saan nagmula yung tubig, dun po natin itatapat. Dapat po nakatapat din yung timba, yan yung pinreeze natin kanina. Basta dapat po kung saan nakatapat yung timba, dun din dapat lalabas yung tubig para po hindi halata. Nakuha nyo po ba? Parang naguluhan din ako eh. Kapag goods na po tayo dyan, yung sobra, burahin po natin. Piliin lang po natin dyan yung split, tapos po delete yung sobra. Kapag goods na po, balik po tayo sa unahan, tapos i-play po natin.
Finally, kapag goods na po tayo dyan, punta muna tayo dyan sa dulo, burahin po muna natin yung sobra, yung mga hindi po natin kailangan. Tapos po, i-check po uli natin kung goods na goods na. Kapag all goods na po, ready to export na po natin yan. Para po sa mga baguhan, more practice lang. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong, at kung nakatulong, pakishare mo naman para makatulong din sa iba. Paano po mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord!